Located in part right here in Israel, the Dead Sea. The Dead Sea is receding at an alarming rate. Multiple canals and pipelines were proposed to reduce its recession.
May kakaibang nangyayari sa lupain ng Biblia. Hindi pa katagalan, nakunan ng mga kamera ang isang tanawing hindi sukat akalain. Mga isdang lumalangoy sa maalat na tubig sa mababaw na bahagi ng Dead Sea. Sa lugar na ito, kung saan sa loob ng libu-libong taon ay tanging katahimikan, walang buhay na tubig at mga mineral na crust lamang ang naroon, ngayon ay may gumagalaw na. May buhay na umusbong sa mismong lugar na inakalang hindi kailanman maaabot nito. Ngunit, iyon ay simula pa lamang. Dahil ngayon, isang bagay na mas kamangha-mangha pa ang naobserbahan. Ang tubig ay gumagalaw. Hindi lamang ito basta lumilitaw sa mga hiwalay na pool o tumutulo mula sa mga gilid, kundi bumubuo ito ng isang daluyan, isang direksyon, isang agos. At kung nabasa mo na ang mga propeta, maaaring nararamdaman mo na ang bigat ng kung ano ang ibig sabihin nito. Sa aklat ni Ezekiel, may isang pangitain, isa na walang katulad sa buong BanalNaKasulatan. Isang ilog na hindi nagmumula sa bukal ng bundok o sa ulan mula sa itaas, kundi mula sa mismong templo ng Diyos. Isang ilog na lumalalim, lumalawak at lumalakas hanggang sa maabot nito ang Dead Sea. At kapag narating na nito ang dagat, binubuhay nitong muli ang mga patay. Maaari kayang nasasaksihan na natin ang mga unang paggalaw ng makalangit na ilog na iyon? Ito na ba ang lugar kung saan ang tubig ng langit ay humahaplos sa lupa? Bumalik tayo sa propesya bago tayo mangahas na sagutin ang tanong. Ang pangitain ni Ezekiel na nakatala sa Kabanata apatnapu't pito ng kanyang aklat ay isa sa mga pinakamisteryoso at maringal sa lahat ng kasulatan. Ang propeta ay dinala sa pintuan ng isang hinaharap na templo, isa na hindi pa naipapatayo, at mula sa ilalim ng silanganing pintuan nito, isang tulo ng tubig ang nagsimulang umagos. Ang agos ay patungo sa silangan, sa ilang, sa mga lugar na baog. Isang anghel na gabay ang umakay kay Ezekiel sa kahabaan ng pampang ng ilog. Sinusukat ito habang ito ay lumalaki. Sa isang libong siko, ang tubig ay abot sa kanyang bukong-bukong. Isa pang libo at ito ay hanggang tuhod. Pagkatapos ay hanggang baywang at sa lalong madaling panahon ang tubig ay naging isang malakas na agos, isang ilog na napakalalim na walang taong makatatawid.
At sinabi niya sa akin, ayon sa sulat ni Ezekiel, ang tubig na ito ay umaagos patungo sa silanganing rehiyon, bumababa sa Araba at pumapasok sa dagat. Kapag pumasok ito sa dagat, ang tubig ay magiging sariwa. At saan man pumunta ang ilog, bawat nilalang na gumagalaw ay mabubuhay. Ezekiel versikulo forty-seven talata walo hanggang siyam. Ang salitang Hebreo na ginamit dito, haya, ay hindi lamang nangangahulugan ng kaligtasan o survival. Ito ay nangangahulugang muling pagkabuhay, pagpapanumbalik, pagiging buo. At saan patungo ang ilog na ito? Sa Dead Sea. Ngunit hindi ito basta pisikal na ilog lamang. Ito ay isang ilog na may banal na pinagmulan, hindi nagmumula sa mga bukal ng bundok o ulan, kundi mula sa presensya ng Diyos mismo, mula sa templo, mula sa altar, ang lugar kung saan nagtatagpo ang langit at lupa. Ipinagpatuloy ng teksto na ang mga puno ay tutubo sa kahabaan ng mga pampang. Ang kanilang mga dahon ay hindi malalanta at ang kanilang mga bunga ay hindi mauubos. Ang mga dahon, sabi kay Ezekiel, ay para sa pagpapagaling. Ito ay isang pangitain ng ganap na pagpapanibago, isang mundo kung saan ang mga patay ay binubuhay, kung saan ang mapait ay nagiging matamis, kung saan ang walang buhay na tubig ay nagiging santuwaryo para sa buhay. Ngunit nagsisimula ito ng napakaliit, tulo lamang. At ngayon, habang ibinabaling natin ang ating atensyon sa lupain mismo, sa dagat ng asin at katahimikan, itinatanong natin, talaga bang nagsisimula na ito? Ito na kaya ang mga unang paggalaw ng ilog ni Ezekiel? Ngayon, may gumagalaw sa Dead Sea. Ang Dead Sea ay palaging tumutugma sa pangalan nito. Sampung beses na mas maalat kaysa sa karagatan, pinapatay nito ang halos lahat ng mahawakan nito. Walang isda, walang lumot, walang halamang buhay sa mga pampang nito. Tinawag ito ng mga sinaunang Griego na Lake Asphaltites dahil sa itim na alkitran na umaakyat sa ibabaw. Sa kasulatan, iniuugnay ito sa pagkatiwangwang, isang paalala ng banal na paghuhukom. Ngunit kamakailan lamang, ang lahat ay nagsimulang magbago. Sa simula ng taong dalawang libo, nagsimulang mapansin ng mga siyentipiko ang mga kakaibang pangyayari sa paligid ng mga pampang. Ang mga sinkhole na dating bihira ay nagsimulang bumukas ng libo-libo. Ang mga ito ay hindi tuyo o patay, kundi puno ng sariwang tubig. Ang ilan ay naglalaman ng mga brackish pools kung saan ang sariwang bukal ay nakakatagpo ng asin na lumilikha ng isang maselan na balanse ng buhay. Pagkatapos ay dumating ang mas nakakagulat na pagtuklas. Noong dalawang libo't labing-anim, Ang Israeli photographer at environmentalist na si Noam Bedin ay nagdokumento ng isang bagay na ikinagulat maging ng mga heologo, mga isda, buhay, na lumalangoy sa mga sinkhole na ito malapit sa gilid ng Dead Sea. Ito ay hindi isang hiwalay na kaso. Ang mga bagong pinagmumulan ng sariwang tubig ay lumilitaw sa kahabaan ng kanlurang pampang, lalo na sa lugar sa timog ng Ein Gedi, ang mismong lugar na pinangalanan ni Ezekiel sa kanyang propesya. Ang tubig ay hindi nakatengga. Ito ay umaagos. Hindi random, kundi sa malilinaw na direksyon, bumubuo ng maliliit na sanga, mga daluyang may nasusukat na bilis. At hindi lang ito isa o dalawang sapa. Kinukumpirma ngayon ng mga geological survey, satellite imagery at pagsusuri sa lupa na mayroong maraming punto kung saan ang sariwang tubig ay aktibong pumapasok sa basin ng Dead Sea. Ang mga water table ay tumataas sa mga partikular na zona. Itinuturo ng ilang eksperto ang mga bitak o aquifers sa ilalim, ngunit walang sino man ang ganap na makapagpapaliwanag sa biglaan at organisadong paggalaw ng tubig. Tila hindi na ito nagkataon lamang. Para sa mga nag-aaral ng propesya at ng lupain, nagtataas ito ng isang tanong na parehong mapangahas at mapagpakumbaba. Gumising na ba ang Dead Sea? At kung gayon, ginagawa ba nito ito alinsunod sa isang banal na huwaran? Ang pagbabalik ng buhay sa Dead Sea ay isang milagro sa kanyang sarili, ngunit ang buhay na walang direksyon ay isang bagay. Ang paggalaw na may layunin ay higit na dakila. Sa pangitain ni Ezekiel, ang tubig ay hindi basta lumilitaw. Ito ay naglalakbay. Nagsisimula ito sa isang tiyak na pinagmulan, ang templo, at dumadaloy pasilangan. Lumalalim ito sa mga nasusukat na agwat. Walang randomness. Mayroon itong landas, isang misyon. Gumagalaw ito ng may intensyon, tila ginagabayan ng isang hindi nakikitang kamay patungo sa itinalagang destinasyon nito. Ang dagat ng kamatayan kung saan ito ay nagdadala ng buhay. Iyan ang dahilan kung bakit ang mga kamakailang pagbabago ay labis na nakakamangha. Ito ay hindi lamang hiwalay na buhay, hindi lamang isang isda dito o isang bukal doon. Ito ay isang huwaran, isang daloy. Ang tubig ay hindi nakaupo ng walang ginagawa. Mayroon itong pupuntahan. Ipinapakita ng mga kamakailang pag-aaral na ang ilang mga lugar malapit sa Ein Gedi ay nakararanas ng unti-unting pagtaas ng pagpasok ng sariwang tubig.
Ang pagpasok na ito ay bumubuo ng isang daanan, nagsisimula ng mababaw pagkatapos ay lumalaki, halos parang ginagaya ang pangitain, hanggang bukong-bukong, hanggang tuhod, hanggang baywang. Maaari kayang nasasaksihan natin hindi lamang ang mga nakakalat na palatandaan ng pagpapanumbalik, kundi ang pagbuo ng isang ilog. Madaling ipagkibit-balikat ang mga isda bilang isang tsamba, o ang mga sinkhole bilang mga kaganapang heolohikal lamang. Ngunit ito, ang paggalaw na ito, ay nagpapahiwatig ng higit pa. Dahil kapag ang mga tubig ay nagsimulang gumalaw ng magkasama, kapag sila ay lumalim at idinirekta ang kanilang sarili patungo sa dagat, inuulit nila ang arkitektura ng propesya. At kaya, dapat nating itanong, ang Dead Sea ba ay inihahanda para sa higit pa sa buhay? Ito ba ay inihahanda para sa isang pagbisita, para sa isang ilog mula sa presensya ng Diyos? Saan nanggagaling ang tubig na ito? Sa propesya ni Ezekiel, ang ilog ay nagsisimula sa isang nag-iisang sagradong lugar. Hindi ito bumubulwak mula sa lupa. Hindi ito nahuhulog mula sa langit. Ito ay dumadaloy mula sa templo ng Diyos. Tiyak ang tekstong Hebreo. Ang tubig ay lumalabas mula sa ilalim ng pintuan, pasilangan, direkta mula sa altar. Ang puso ng banal na pakikipag-isa. Ito ay hindi geological runoff. Ito ay banal na pag-agos. Ang implikasyon ay nakakagimbal. Ito ay tubig na nahawakan ng presensya ng Diyos, dumadaloy sa mundo upang magdala ng kagalingan, na humahantong sa isang tanong na lumilutang sa lahat ng ating nakita. Inihahanda na ba ang templo ngayon mismo? Sa loob ng mga dekada, ang mga autoridad ng relihiyon sa Jerusalem ay nagtitipon ng mga kasangkapan para sa ikatlong templo. Mga kasuotan, mga sisidlan, pagsasanay ng mga pari, maging ang Red Heifer, ang Temple Institute, ang Sanhedrin, at iba pa ay tahimik. Ngunit patuloy na itinatayong muli ang dating nakatayo sa bundok Moria. Sinasabi ng ilan na ito ay simboliko. Sinasabi ng iba na ito ay hindi maiiwasan. At dito lumalalim ang misteryo. Kung ang templo ang pinagmulan ng ilog at kung ang Dead Sea ay nakatatanggap na ng mga palatandaan ng buhay, maaari bang may nagsimula ng espiritual? Posible bang ang mga unang espiritual na paggalaw ng templo, hindi ang pisikal na gusali, kundi ang intensyon, ang paghahanda, ang kahandaan?
ay sapat na upang simulan ang pagbubukas ng langit. Tutal, hindi sinabi ni Ezekiel na dapat kumpleto ang templo, kundi ang tubig ay nagsisimulang dumaloy mula rito. Maaari kayang nasa mga unang yugto na tayo ng daloy na iyon? At paano naman ang lokasyon? Naniniwala ang ilan na ang hinaharap na templo ay maaaring wala sa tradisyonal na Temple Mount, kundi bahagyang sa hilaga, mas malapit sa orihinal na Gihon Spring, kung saan ang mga sinaunang tubig ay dating malayang umaagos. Ang bukal na iyon din ay nagpakita ng mga palatandaan ng pagtaas ng daloy sa mga nakaraang taon. Ang simbolismo ay masyadong mayaman upang ipagsawalang bahala. Sa kasulatan, ang presensya ng Diyos ay madalas na nauuna sa milagro. Una ang apoy, pagkatapos ang ulan. Una ang ulap, pagkatapos ang mana. Una ang tinig, pagkatapos ang pagyanig ng lupa. Kaya marahil ang nakikita natin ngayon ay hindi lamang heolohiya, hindi lamang nagkataon, kundi ang maagang hininga ng isang bagay na banal. Kung ang pinagmulan ng ilog na ito ay tunay na espiritual, kung gayon dapat tayong tumingin ng lampas sa mga fault lines at water tables at simulan nating itanong kung ano ang inihahanda ng Diyos sa puso ng kanyang mga tao. Kung ang mga palatandaang nakikita natin ngayon ay tila maliit, banayad, at halos madaling makaligtaan, kung gayon tayo ay nasa mabuting kumpanya, dahil ganyan palagi kumilos ang Diyos. Sa mga bulong bago ang kulog, sa mga binhi bago ang kagubatan, sa maliliit na simula bago ang mga makapangyarihang revelasyon. Isaalang-alang ang kwento ng langis ng balo sa Ikalawang Hari, Kabanata apat. Wala na siyang natira kundi isang garapon, ngunit nang sundin niya ang utos ng propeta at nagsimulang magbuhos, ang langis ay hindi tumigil hanggang sa mapuno ang bawat sisidlan. Ang nagsimula bilang ilang patak ay naging isang umaapaw na himala, ngunit pagkatapos lamang niyang kumilos ng may pananampalataya. O isipin si Juan Bautista, ang tinig na sumisigaw sa ilang. Wala siya sa palasyo, ni nakadamit ng kaluwalhatian, gayunpaman siya ang napiling maghanda ng daan ng Panginoon. Isang nag-iisang tinig sa tabi ng Jordan, ngunit ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa kawalang hanggan. At siyempre, ang pinakahuling maliit na simula, isang sanggol sa sabsaban, ipinanganak sa kadiliman, pinalaki sa simpleng pamumuhay. Gayunpaman nananahan sa kanya ang kapuspusan ng Diyos, ang tagapagligtas ng mundo. Ganito kumilos ang Panginoon. Nagsisimula siya hindi sa mga fanfara kundi sa pananampalataya.
Hindi sa mga monumento kundi sa mga sandali, maliliit at tapat na mga palatandaan na nagdadala ng bigat ng langit. Kaya, kapag nakakita tayo ng mga puddle na nabubuo malapit sa Dead Sea, kapag lumilitaw ang mga isda sa mga lugar na matagal nang itinuturing na walang buhay, kapag ang tubig ay nagsisimulang dumaloy ng napakabanayad sa isang lugar na dating tahimik at tuyo, hindi natin dapat itanong kung sapat na ba ito, kundi ganito ba ito nagsisimula? Dahil ang ilog sa pangitain ni Ezekiel ay hindi sumabog bilang baha. Nagsimula ito bilang isang tulo sa ilalim ng pintuan, halos hindi napapansin. Ngunit habang naglalakad ang propeta, lumalim ito at lumakas at naging hindi mapigilan. Kaya marahil, ang nasasaksihan natin ngayon ay hindi ang katapusan ng kwento, kundi ang mismong unang kabanata. Kung ang mga ito ay simula pa lamang, kung gayon ang nasa unahan ay maaaring walang iba kundi ang huling tanda ng pagpapanumbalik. Sa propesya ni Ezekiel, ang ilog ay higit pa sa pagdadala ng buhay. Tinatandaan nito ang kasukdulan ng pagpapanumbalik, ang huling paghilom ng isang wasak na lupain. Ang mga kawan ng mga nilalang na may buhay ay mabubuhay saan man dumaloy ang ilog. Ang kanilang mga isda ay magiging maraming uri, tulad ng mga isda ng dakilang dagat, ayon sa sulat ni Ezekiel. Ang mga puno ng prutas ng lahat ng uri ay tutubo sa parehong pampang. Ang kanilang mga dahon ay hindi malalanta, ni ang kanilang bunga ay mabibigo. Ezekiel versikulo apatnapu't pito talata, siyam hanggang sampu. At ki. Ezekiel versikulo apatnapu't pito talata labindalawa. Ito ay isang pangitain ng ganap na pagbabago. Hindi lamang isang himala ng tubig, kundi ang pagbawi sa kamatayan mismo. Ang mismong lupain na dating nagdala ng alaala ng paghuhukom ay ginawang muli bilang isang simbolo ng buhay na walang hanggan. Maaari kayang ang Dead Sea ay nasa gilid na ng gayong pagbabago? Nakita na natin ang buhay kung saan wala nito noon. Nakita na natin ang paggalaw, huwaran, at layunin. Ang mga sangkap ay nagsisimulang umayon sa heolohiya, sa espiritual, sa propesya. Kung ito ang simula ng ilog na hinulaan ni Ezekiel, kung gayon ang dulo ng ilog na iyon ay hindi lamang paghilom para sa isang anyong tubig. Ito ay paghilom para sa lupain, para sa Israel, para sa mga bansa. Nagsasalita rin ang Apokalipsis dalawampu't dalawa tungkol sa isang ilog, isang dalisay na ilog ng tubig ng buhay na dumadaloy mula sa trono ng Diyos at ng Kordero. May puno ng buhay sa magkabilang panig at ang mga dahon ay para sa pagpapagaling ng mga bansa.
Ang pangitain ni Ezekiel ay hindi hiwalay. Ito ay inuulit sa mga huling pahina ng Biblia. Kung ano ang nagsisimula sa templo ay nagtatapos sa bagong Jerusalem. Kaya paano kung ang nakikita natin ngayon sa disyerto malapit sa Dead Sea ay hindi lamang isang himala, kundi isang senyales? Isang senyales na ang lupain ay inihahanda, na ang mga pangako ng pagpapanumbalik ay nagbubukas, na kung ano ang dating isinumpa ay maaari ng pagpalain. Apokalipsis versikulo dalawampu't dalawa. Kaya ngayon, humaharap tayo sa tanong na dapat nating lahat na harapin. Ang nakikita ba natin malapit sa Dead Sea ay simpleng kuryosidad na geological? Isang pansamantalang pagbabago sa mga bukal sa ilalim ng lupa? Isang random na banggaan ng mga salik pangkapaligiran? O ito ba ay higit pa? Dahil lumitaw ang mga isda, ang mga tubig ay bumubuo ng isang landas, at ang lupa mismo ay tila tumutugon sa isang bagay na hindi nakikita. At lahat ng ito, bawat detalye, ay umaalingawngaw sa mga salita ng isang propesya na isinulat mahigit dalawang libo, limang daang taon na ang nakararaan. Nakita ni Ezekiel ang isang ilog na magdadala ng kagalingan mula sa templo patungo sa pinakamababang lugar sa mundo. Pinapanood natin ang pinakamababang lugar na iyon na nabubuhay. At marahil ito ay hindi lamang kwento ng tubig at lupa, kundi isang mensahe para sa ating lahat. Ang pagpapanumbalik ng lupain ay madalas na tanda ng pagpapanumbalik ng mga tao. At kapag nagsimulang hawakan ng Diyos ang natural na mundo, madalas itong refleksyon ng kanyang ginagawa sa espiritual. Kaya tinatanong ko kayo, sa tingin niyo ba ito ay isang natural na pangyayari lamang? O maaari kayang ito ang unang patak mula sa ilog ng langit? Maaari kayang nasasaksihan natin sa ating sariling panahon ang isa pang senyales na ang pagbabalik ng Mesyas ay malapit na? Gaya ng dati, ang mga palatandaan ay naroon para sa mga may matang nakakakita at pusong handang makinig. Kung naramdaman mo ang bigat ng sandaling ito, kung ito ay may pinukaw sa loob mo, ngayon na ang oras upang manatiling gising, manatiling nagbabantay, at manatiling handa. I-like at i-share ang video na ito kung nakatulong itong buksan ang iyong mga mata sa mga huwaran ng propesya na nagbubukas sa ating harapan. Mag-subscribe sa channel at higit sa lahat, ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong kailangang makarinig nito dahil ang nangyayari sa Dead Sea ay simula pa lamang.